Hello, what's up? Okay guys, para to sa mahilig maglaro ng online casino at mga scatter. Okay guys, so marami kasi akong kilala na nababaon na sa utang dahil lang sa kakalaro nito. Kaya sinubukan ko din, na-virus ako. Naglaro ako, natalo nung simula. Ay, nung simula nanalo, malaki yung panalo. Mga thirty thousand yata yun. Hanggang sa lagi akong talo. Nabawi yung thirty thousand. Natalo pa ako ng fifteen thousand kaya noon, simula noon tumigil ako. Pero ang nilalaro ko lang nun guys ay scatter lang talaga. Kasi yun ang nakikita kong nilalaro ng mga kakilala ko na natatalo. Nagkabaon sa utang. So nagpahinga ako. Hindi ako naglaro. Kaya ilang months ang lumipas, lumipas. Muli akong naglaro guys. At nagtry ako ng online live casino. At yun na nga, pinag-aralan ko mabuti pati yung sa slot, sa online live casino. Hindi ako naging pas, ah, mainitin. Kumbaga nilalaro ko lang. Pero lilinawin ko lang ha. Ako po, pag naglalaro ako, hindi ko po sinasama yung savings ko. Ang nilalaro ko lang ay yung extra lang sa pera ko. Halimbawa sa sahod ko, may patitirang limang libo. Kumbaga ano na, binudget ko na yung ano ko. Yun ang nilalaro ko. At dahil dun guys sa live na yun, unti-unti, nanalo ako, lagi na ang panalo. So ito papakita ko sa inyo yung withdrawal ko. Ngayon, eighteen. Pero hindi ako araw-araw nagsusugal guys. Nagpahinga ako isang araw, nineteen. Hindi ako naglaro niyan. Tapos ito, sunod-sunod naglaro ako. Nine hanggang yun yung mga withdrawal ko guys. Yung five thousand lang ang ano ko dyan, ang nilaro ko. So makikita nyo naman guys yung withdrawal ko. Yung total na yan. Ang style ko kasi nito guys, kapag nanalo ko halimbawa, halimbawa five thousand umabot ng uh, twelve. I-withdraw ko yung seven na panalo, ititira ko yung five thousand ulit. Tapos laro ulit, pag nanalo, halimbawa mag ten, mag-withdraw ako ng five, titira ko yung five thousand. Ganon lang po. Ang payo ko lang para sa mga naglalaro nitong scatter at online casino. Please lang po, kung meron kayong pera na sakto lang sa budget niya, sakto lang sa pang-araw-araw niyo, huwag niyo na po kayong magsugal. Kasi ang laro pong ito, yung sugal po na ito, ay para lang po ito sa mga taong may extra na pera.
Hindi po yung pangkain nyo na lang, pambili nyo lang ng gatas sa anak nyo, o ano pang mga bilhin sa bahay, pangangailangan, nilalaro nyo pa po. Huwag na po kayo magsugal. Please lang po, maawa po kayo sa sarili ninyo. Itigil nyo na. At para naman doon sa may mga extra, guys, huwag po kayong ma- mainipin. Dasala sa laro pong ito, dapat po may pasensya kayo. Hindi nyo lang yung laro. Ah, uh, diskarte, basahin nyo yung ano nilalaro nyo, pakiramdaman nyo. Kasi alam nyo naman sa scatter na laro ko, ramdam ko kung magbibigay o hindi, kaya tumitigil ako, lumilipat ako ng ibang slot. Kundi kaya, mas madalas ako guys sa online live casino. Kasi doon mas madalas panalo. Mas gusto ko doon. So yun lang. So sana sa mga nalulong na dyan sa sugal, itigil nyo na po ah. Huwag na po kayo magsugal kung wala na po kayong pera. Please lang. So yun lang po. Maraming salamat.